So, para maiwasan ang pagkakaroon ng malalaking pores, so una dito is iwasan ang mga produkto sa balat na makakabara siya sa mga pores. Tulad ng mga, so yung mga thick lotion, cream. Kung meron kang mga dark spot ngayon, kung malalaki yung mga pores mo, kung gusto mong kuminis, ito yung pang-scrub nyo na lang. Scrub mo lang siya dahil nakakatulong ang paggamit ng sugar. Ito yung mabisang paraan para natural na mapaliit ang pore. Nakagamit din yung kamatis. Next naman, is iwasan mo ang mga produktong may sangkap na nakapagpapatuyo siya o nakakairita siya ng balat. Dahil ang mga produktong ito ay nagdudulot siya ng maraming langis sa balat at pores. And the next naman is kailangan mong mag-apply ng sunscreen araw-araw. Ang next naman is gumamit lamang ng mga produktong panghugas ng mukha na nalulusaw lamang sa tubig. Next naman is gumamit ng mga water-based na facial moisturizer. Hindi mo piliin dito dapat yung mga oil-based. So, ang moisturizing ay hakbang dahil ang tuyong balat ay may posibilidad na makagawa siya ng mas maraming langis na humantong ito sa mga baradong pores at mga breakout. So, next naman, ito napakahalaga din ito. So, dapat linisin ang iyong mukha. So, dapat dalawang beses sa isang araw. Dapat kailangan mo lang gamitin dito is yung mga gentle lang na cleanser. So, next naman ito, para hindi magbara ang iyong pores at para hindi lumalaki yung mga pores nyo. So, ito, alagaan nyo mabuti ang iyong pampaganda. Yung pampaganda na gamit. At lagi niyong tandaan na dapat tanggalin ang iyong mga makeup sa gabi. And then, dapat iwasan mo to na hindi ka dapat magsuot ng masyadong makeup para matakpan ang iyong mga dark spot o kahit malaking pores dahil maaari lang itong magpapalala ng iyong problema sa balat. So ngayon, share ko naman sa inyo kung ano yung mga sanhi ng pagkakaroon ng malaking pores. So ito yung mga sanhi or mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng malalaking pores. So una dito, kung bakit tayo nagkakaroon ng mga malalaking pores ay dahil sa matagal na pagkabilad or pagkalantad ng araw. Dahil ang araw ay sumisira siya ng collagen dito sa ating balat na nawawala ang elasticity nito or elastisidad nito. And the next naman na dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng maraming pores or malalaking pores dahil sa labis na oily. Ang balat ay naglalabas siya ng langis sa pamamagitan ng pores. At pagkatapos, kumakalat ito ng pantay-pantay sa mukha, sa ilong, pisngi. Kaya kung ang mga sebaceous ay gumagawa siya ng masyadong maraming langis, tulad ng mga patay na selula ng balat, dumi, pawis, ang pores ay barado. Ang mga baradong pores ay nagiging dahilan para mahirapan ang langis na kumalat ng pantay-pantay sa ibabaw ng balat. So dahil ang langis ay nanatili sa mga pores, so maaari itong maging malaki. Next naman is yung pagkakaroon ng edad. So habang ikaw ay nagkaedad, so nawawala ang elastisidad nito na nagiging sanhi siya ng pagkakaroon ng malalaking pores. Next naman is yung genetics. So yung mga malalaking pores ay namamana din. So ayun yung mga Dahilan or sanhi kung bakit tayo nagkakaroon ng malaking pores. Kaya lang mga loves, thank you so much for watching. Don't forget to follow me on my Facebook page. Don't forget to subscribe. So, i-follow nyo na ako and i-subscribe para sa mga pampatipid pa mga videos na makakatulong sa inyo. So, yun lang. Bye!